Hello, good morning po. Bale, mag-update lang po tayo ngayon doon sa ating babuyan, yung pinapagawa natin na cubicle na alagaan ng mga buntis. So, bale pinapakita ko lang yung napier. Ito ang nangyari after two weeks. Uh, medyo malalaki na sila. Naghintay na lang to ng ulan. Kapag naulanan yan, mas mayabong pa yan. So, ma ma magandang pagkuhanan na naman ng pangtanim, ay ng ano, pangpagkain sa mga baboy natin. Yun yung mga native trees natin na na ano natin, nahanap natin. So dapat mabawasan tong napier. So ito po yun uh, update natin sa bagong kulungan. Ang ginawa po, nagtaas ng pader, tapos naggawa ng cubicle. Eto. Pero hindi pa tapos. So tingin ko hindi pumasok yung mga karpintero ng ilang araw siguro. Usually ganun po. Hindi na nila nadediretso yun. Hindi nila nadediretso yun ano, yun one week na pasok nila. Baling gumagawa dito tatlo. So eto, natingga eh. Or yung palitada muna ang inasikaso nila. So ayan po. Bilangin natin, isa, dalawa, tatlo, apat. Right. Apat, lima. So yun po. Ang ginawa siguro nila, kaya natagalan sila, yung pagpapalitada at saka dito sa kainan.
So ito po. Ang bale gagawin na, hindi na doon magpapakain sa loob kasi malapit sa bahay. Ah, dito na lang yung lutuan ng ano. Dito na lang po yung lutuan ng binugbog, yung tawag namin, or yung mga kangkong, yung mga gabi. Tapos pag nagpakain ka, dito mo lang itatapon, mas convenient. Hindi pa mabaho doon, hindi mabaho po doon. So eto. So okay na. Ang susunod na lang yung cubicle. So eto. Eto bagong ano to kahapon, oh. Bagong palitada. Kumbaga yun, tignan nyo may bagong panganak, di siyam. Kapag nabuhay lahat, pagpalagay mo two five ang isa. After forty days, magkano twenty, two thousand five hundred. So bawi na yun, ano, bayad ng mga karpintero. Kaya may, may mga buntis pa dyan, oh. Ang dami nila, oh. May mga buntis na maliliit, medyo maliliit na dito. May namumula yung pepe, oh, yun isa. So tingin ko anytime pwedeng manganak yan, oh. So eto yung medyo nasayang ano na investment kasi gumawa ng paliguan nila pero nag-drain. Nag-drain to. Ah, ang naging lubluban na lang nila etong ano, eto oh.
Ang sabi ni ano ni Ka-Farmers, yun madaming nainom na ano yan. Diyan kaya tinatanggal niya lahat yung mga may putikan na ganyan. Madaming bakterya dyan, eh dyan umiinom yun ano. Dyan umiinom yun mga biik, baboy, ganun. So dapat matanggal din yan. Nung una ko, ano kong ano, ah, uh, iniisip dati, mas maganda yung may putikan silang lubluban na ganyan. Kaso nga lang, lal- lalaliman, magpapahukay ng mas malalim. Kaso nga lang, tama si ano, magiging inuman nila, mas madali sila magkasakit. So mas maganda sana yung ganun, every now and then, eh, drain. Kasi uh, doon ata namatay, nag-umpisang magkasakit ng ano, baboy ni Ka-Farmer Anthony. So kung ano yun ano, kung ano yun minumungkahi ng mga mas matagal na sa atin na nagbababoy, yung mga medyo mas maunlad sa atin, ano, yun yung gagayahin natin kasi by experience po, hindi mag, hindi yun tingin mo maganda yun na, kasi mas madami silang ano, nakukuha experience dahil sa araw-araw na ginagawa, uh, ina-analyze nila kung ano yung kakabuti ng mga babuyan nila. So yun po yun pwede natin gayahin. So eto hanggang doon. Tingin ko naghihintay na naman to ng napier. Eto malusog din, no. Malusog. Sinisira nila yung bakod. Gusto siguro nila ng napier. Mamaya mangunguha tayo, i-vlog din natin kung paano tayo magpakain ng napier. So konti na lang. Kasi kapag nagawa daw, nagawa to, dito na ilalagay yung mga buntis. Kasi ang daming nalusaw. Ang dami pong nalusaw na ano, buntis. Itong mga puti, lahat lusaw yung mga anak nila. So yun yung experience namin kapag may buntis, lalo na pag hindi native, hindi pure na native, madali silang makunan.
Ang sarap panoorin yung isang colony ng ano, pig. Yung bigla na lang silang ano, uh, parating, tapos ang daming kasakasama, mga mga maliliit. So ang baboy natin seventy na. sixty-one noon eh, plus siyam, seventy. So ganun, may naghihintay na tatlo pang malapit ng mga anak ulit. Tapos karamihan ng mga iba buntis na ulit. Ganun pong kabilis kapag medyo nakapag-umpisa ka na. So magastos lang po yung pagpapabakod, pero at the end, uh, ma ano mo rin, mababawi din. So lahat ng mga ano natin, lahat ng mga saging dito sa loob, wala na, na pahiga na ng baboy natin. So magtatanim tayo sa kabilang bakod, lupa pa rin naman natin yon para sa saging kasi yun yun hiwa-hiwain ang pagkain nila. Oh. May gansa dyan, no? Ang ganda pakinggan. Dalawa na lang. Ah, nakawala. So yan yung gusto kong alagaan sana dito. Gansa. Kasi magandang nakapagbantay. Ang laki ng itlog. May itlog sila. Itong gansa na to, binablog po natin dito sa ano, kabilang ano, bakod, hindi sa atin. Madami pala. two, four. Nasa labas yung dalawa.
So, tara. Bale, ito yung ano, saging. Yung basura dati dito, pero ngayon malilinisan na. Madumi dito dati. Ang daming ano, tawag dito, ang damo. So, yung kawayan nalilinisan din sa ilalim. So, bali, nilibot ko lang po para ma-update kayo yung babuyan natin. Parang takot na takot sila. So, hanggang dito na lang po. Bye bye po.